Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mama sa Greek Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, this is a special gabay for the month of March eighteen hanggang March twenty-four for the sign of. For the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advice, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of for the sign of Capricorn? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give me information po. Okay, so this is something the Queen of Pentacles, just being a practicality, no? Pagdating sa finances, magiging masagana ang pamumuhay mo dito, magiging maganda ang ikot ang kapalaran mo dito. Basta maging mature ka, how to control and how to manage your money wisely, no? And of course, sinasabi dito, kailangan marunong kang uh, pagyabungin na paano mo um, uh, palalaguin ang iyong finances. So there's something that's temperance for something a balance. So kailangan mo maging balance, maging kalmado, no? Magkakaroon ka ng paya, ma, mapa, mapayapa na sitwasyon. Kailangan mo lang talagang uh, magkaroon ng balancing sitwasyon, no? Nang parang, kumbaga sinasabi sa'yo dito, maging control ka sa lahat ng gagawin mo. Hindi pwedeng padalos-dalos, hindi pwedeng nagmamadali, hindi pwedeng ura-urada. Pag-iisipan mo mabuti, i-visualize mo lahat ng magiging eksena mo, no? Let's see what is additional messages. Let's see, and there's the Queen of Wands, by confident, lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. No, kailangan palaban ka dito, no? Lakasan mo ang loob mo, and of course, lakasan mo ang pakiramdam mo na magpatuloy sa ginagawa mo, no? And this is something guys with the Emperor, maging mature ka sa mga desisyon or gagawin mo action, no? Kayang-kaya mong um, baguhin ang ikot ng kapalaran mo at protection at palanga, pangalagaan mo ang iyong finances, no? Kayang-kaya mong kontrolin yan at mag-focus ka lang, magkaroon ka ng disiplina sa sarili mo, no? Alisin mo yung mga negative thoughts at maging practical ka sa lahat ng gagawin mo. What is additional messages? And there's an Emperor with a father figure din, no? And the Empress card for a rebirth, no? Maaring bubuhay yung katawan lupa mo dito, magkakaroon ka ng bagong simula, bagong pag-asa, magkakaroon ka ng biyaya. There's a something blessing and new beginning coming in for you. Some of you guys na meron dito magbubuntis or may pagbubuntis na mga nangyayari. Let's see what is additional messages. Or sinasabi na self-love, self-care, no? Alagaan mo yung sarili mo.
And self-worth, no? That alam mo sa sarili mo yung halaga mo. And there's a Eight of Swords. There's just a lot of negativities around you. There's a lot of toxicities around you. Alam mo sa sarili mo dapat yung mga bagay na kailangan mong iwasan o tao na kailangan mong iwasan, tigilan, no, na nakakasama sa iyong sarili, no, sa sitwasyon mo. So let's see what is the Queen of Wands. Uh, the Queen of Pentacles, sorry. There's a the Queen of Pentacles represented with a Justice card. Now, there's something hustisya. Makukuha mo yung karapat-dapat para sa'yo. There's something consequences sa lahat ng action na gagawin mo. Na kung, kumbaga, kung nag-iisip ka na palaguin, palawigin, palakasin ang iyong finances, maaaring, kumbaga, magiging malakas ito. Depende sa diskarte na gagawin mo. No, kaya kailangan maging mautak, maging matalino dahil sa bawat kilos galaw mo, makakaapekto to sa'yo, magre-reflect sa'yo. What is the Temperance? The Temperance represent what? Represent with the Seven of Pentacles, harvest moment. O mag-harvest ka talaga dito, guys, no? Kung ano man yung mga bagay na nagagawin mo, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, maaaring ito ng kabayaran, kailangan mo lang um, kontrolin yung, yung emotions, no? Hindi ka dapat nag-share ng kahit anong impormasyon sa ibang tao. Kailangan magkaroon ka ng, um, kumbaga, kapayapaan sa sarili mo, peace of mind. No, huwag kang bumabase sa mga sasabihin ng iba. Kailangan bumase ka sa sarili mo, no, dahil walang ibang makakatulong ng sarili mo kundi sarili mo lang. No? What is additional messages with the Queen of Wands? Represent with the Five Wands, no? Maraming mga komplikasyon, maraming mga taong kumakalaban sa'yo, may maraming taong hahanapin ng uh, kahinaan mo para pabagsakin ka. Kaya kailangan maging palaban ka at maging malakas ang loob mo at maging makapal ang mukha mo dito. No, hindi pwedeng hiya-hiya kasi isa yan sa magiging balakid para um, hindi mo hindi ka maging matagumpay. No, marami kang laban pang la, paglalabanan. What is the Emperor? So there's a Five of Cups, no? There's a something lost. No, kailangan mo maging mature na lahat ng mga bagay na nawawala, kailangan mong tanggapin, kailangan mong unawain, kasi may mga bagay dyan na kailangan mo talagang lisanin o alisin. Na lahat ng mga bagay na to, kung ito ay makakabuti sa'yo, may dahilan yan, may purpose yan, kaya marunong kang uh, maging balanse at marunong kang tumanggap, no, ng mga bagay na nangyayari. And this uh, Empress, Empress card represents the Three of Swords in reverse, something a recovery from the pain, releasing pain. No, there's something, guys, with a forgiveness. Kailangan mong uh, pakawalan at bitawan yung sarili mo na for the negativities, no? And of course, uh, wag mong um, binabase yung kaligayahan mo sa ibang tao, no? Alam mo dapat sa sarili mo yung halaga mo, alam mo sa sarili mo yung uh, kahalagahan ng ginagawa mo, ng sarili mo, no? Alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo, no? Let's see what is the Eight of Swords. Represent what? There's a judgment for a wake-up call. Now, you need to pay attention na kailangan mo umalis dyan sa, sa sitwasyon mo, sa environment mo, sa paligid mo, no? Even with a toxic family, kailangan mo umalis dyan. Let's see what is the Queen of Pentacles and of course the Justice card.
Represent with the Two of Wands by choices. No? Piliin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo, na makakapagbigay sa'yo ng uh, pag-unlad. No? Piliin mo ng wasto at magkaroon ka ng desisyon. Hanapin mo yung bagay na uh, makakatulong sa'yo. No? Pag ito yung bagay na ito hindi makakatulong, umalis ka dyan. No? Alam mo, lag, dapat lagi mo pakakatandaan yung magiging reflect sa'yo. No? Or magiging outcome sa eksena mo. Lagi mo pakakatandaan yung possibilities. What is the Temperance and of course the Seven of Pentacles? Hindi pwede magtsatsaga ka dahil ganito ganyan. Hindi pwede ano habang buhay ka na lang ganyan sa sitwasyon mo. Kailangan mag-iisip ka how to grow yourself, no? And of course, sinasabi dito, there's something that of course, there's something in offer, no? May offer dito na maaaring itong bagay na to, yung matagal mo nang hinintay, no? This is something a perfect timing for you with the Temperance na, kumbaga, ito na yung panahon pagkakataon para makalaya ka na, makawala ka na, no? Sa lahat ng mga sakripisyo, paghihirap mo, ito na yung matagal mo nang hinintay, ito na yung matagal mo nang hiniling na maaring, kumbaga, maka, makawala ka na, no? Sa lahat ng mga sakripisyo at paghihirap mo. And there's the Queen of Wands and of course the Five of Wands. Represent with the Seven of Cups. No, maraming mga taong guguluhin ka, lilinlangin ka, para ma-distract ka, para malito ka, no? Kaya kailangan malakas ang loob mo, malakas ang um, kumpiyansa mo sa sarili mo na hindi ka magpapalinlang sa mga taong gug, uh, sa mga taong gusto ng uh, pabagsakin ka, sa mga taong um, ayaw na maging matagumpay ka, no? Hindi ko sinabing gumanti ka or kumbaga kailangan mong magpatuloy sa ginagawa mo. Hindi mo kailangan gumawa ng bagay na makakasama sa'yo at makakasama sa kapwa mo. Kailangan mo magpatuloy na walang, uh, wala kang tinatapakan tao, no? Hayaan mo sila sa lahat ng ginagawa nila. Kumbaga basta magpatuloy ka na may lakas at loob, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Kung ito ay nakaka-apekto sa iyo yung mga tao sa paligid mo, protection mo yung sarili mo, mag-set ka ng, ng boundaries, no? Nang sa ganon, um, hindi na maapektuhan yung um, eksena mo, no? What is the Emperor and of course the Five of Cups? Reference with the Wheel of Fortune. It's, there's something turning back, no? Ma- maaaring may mga bagay na nawawala sa'yo, may mga bagay na inaalis sa'yo. Maging mature ka sa lahat ng mga decision or results sa gagawin mong action, maging karoon ka ng disiplina dahil ang pag-ikot ng mundo at pag-ikot ng uh, kapalaran mo ay bumabase sa sitwasyon na sa gagawin mo. So, kailangan maging mature ka dahil there's something, a good karma coming in for you. And there's something destiny to happen. And of course, there's something soul plan, no? Lahat ng bagay na to ay maaaring malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo dahil sa pananampalataya at tiwala mo sa sarili mo. So let's see what is an Empress card was the Three of Swords in reverse.
Represent with the Ten of Wands, something obligations, responsibilities, makakalaya ka na from that. Lahat ng bigat, no? Lahat ng pasanin, pasakit na naranasan mo, ito na yung panahon at pagkakataon na maba- maaaring buhayin ulit yung katawan lupa mo o buhayin ulit yung sarili mo, no? Maaaring magkakaroon ka ng brand new you, no? What is an Eight of Swords? Because the Judgment. Represent with the Lovers, no? Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention, no? Kumbaga, nasa isang toxic family ka na kailangan mong umalis dyan o kailangan nyo umalis dyan ng person mo, no? Hindi kayo magiging masaya dyan parehas. Magkakaroon kayo ng komplikasyon dahil maraming tao dyan na uh, mahanapan kayo ng butas sa isa't isa para mapaglayo kayo. No? Kaya kailangan yung, um, kumbaga, umalis dyan. No? Kahit anong gawin yung um, maging mabuti sa kanila, hindi sila magiging mabuti sa inyo. Tandaan niyo yan. Let's see what is additional messages for the outcome. Ang outcome is the Ace of Cups. No, there's a something in love, no? And there's something the Devil card. Ibig sabihin, mahal niyo ang isa't isa, but there's something the Devil, mayroon ditong tuso at mayroon ditong, um, kumbaga, false mask, no? Nagpapanggap na, kumbaga, tanggap kayo, but eventually hindi. There's a something Devil card, and there's a Six of Swords, kailangan yung lumayo dyan. See, there's a something Six of Swords with the transition. Kailangan yung lumayo, magpakalayo-layo, no? Kumbaga, hindi kayo makakalaya dyan sa sa ano sa gulo kung hindi kayo aalis diyan sa lugar na kung saan kayo um, naka-stay. So let's see what is additional messages for finances and career. For finances and career, there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. May laking finances na papasok dito. May potential ka para maging masagana pamumuhay mo. And there's a Six of Cups, no? Matuto ka na sa lahat ng mga pinagdaanan mo, especially with your family, with your friends. And this is something the Page of Pentacles, invest wisely, no? Matuto ka kung sino yung mga taong pagkakatiwalaan mo lamang, no? Kaya mong maging maunlad eh, no? Baguhin mo lang. There's an Ace of Wands for a new project, new plans, and new beginning, no? Yung mga bagay na, uh, yung mga taong minsan na nakasama, minsan na nakasira ng inyong relasyon, ng iyong buhay, ng iyong pagkakapera, ng iyong finances, ng iyong finances, ng iyong um, negosyo, kailangan mo nang alisin yan, no? Kasi ang ahas ay ahas, no? Kahit magbalat kang anyo yan, ahas pa rin yan. What is additional messages about naman tayo sa love life? There's a Ten of Cups and of course the Nine of Cups. There's a something wish fulfillment that brings you on a higher level of commitment. Maaaring ikakasal kayo, magkakaroon kayo ng something higher, uh, magkakaroon kayo ng engagement, proposal, no, and marriage. And some of you guys magkakaroon ng happiness and family gathering dito. At matutupad din yung mga pangarap nyo sa isa't isa. One more card, please. And there's a Ten of Swords. See, there's a sabotage, no? Sa mundong ginagalawan nyo, sa pamilya nyo, parehas kayo may sabotahe. May sumasabotahe sa inyo. Kaya kailangan nyo magpakalayo-layo sa mga tao na yan. Kailangan nyo bumuo ng sarili nyong buhay. What is additional messages for love, uh, for health? Sa health na, there's a Three of Wands. No, there's a something, um, Meron ditong babalik sa inyong tahanan, uuwi galing international. There's a foresight na maaaring makikita mo na yung magiging possibilities or magkakaroon ka ng mga bagong plano. And this is something the death card with an ending and a new beginning. No? Tatapusin nyo na, no? Yung mga bagay na nakakasama sa inyo, sa mental health nyo. And this is something, guys, with the King of Wands vibration. Lagi nyo na tinitignan yung look, uh, yung bigger picture ng sitwasyon nyo. No? Kumbaga marami na kayong plano sa isa't isa. Kumbaga mas pinalulusog nyo, no? Nagiging mas malusog na ang inyong pagsasama, ang inyong relasyon at ang inyong kalusugan. That's good. What is the magical fairy messages represent what? Let's see what is the magical fairy messages represent. Practice, practice, practice. So, kailangan yung uh, mag-practice pa, enhance your ability and polish your skills. Kailangan yung um, palawigin, palakasin ang sarili mo, na patibayin at uh, of course, uh, sanayin yung sarili mo sa bagay na kung ano ba talaga yung gusto mong gawin sa buhay mo. And as for what you want, humingi ka ng gabay sa ating angel spirit, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na lumapit ka sa kanya, ibibigay niya yung mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. What is the synchronicities represent what? What is the synchronicities represent what? And there's a bravery. So, kailangan mo maging matapang, kailangan palaban ka dito kasi pinagkakaisahan ka eh, no? Pinagtutulungan ka. And there's a spring, there's a blossoming. No, the more na lumayo ka dyan, makakalaya. Alam niyo yung isang bulaklak, no? Kapag hindi maganda ang lupa, hindi siya bubunga at hindi siya mamumukadkad. Ganun siya, no? Hanggat nandiyan ka sa sitwasyon na punong-puno ng toxic at negativities, hindi ka uunlad, no? Dahil hahatakin ka nila hanggang sa mabaon ka. And this is something night vision. Lagi mong pakakatandaan yung mga panaginip mo, yung mga intuitions mo na may mensahe sa'yo ang ating gabay. What is the Yin and Yang Oracle card represent what? What is the Yin and Yang Oracle card represent what? And there's a sabotage. I told you, may galit at mayroon talaga sa'yo sumasabotahe. No, mag-ingat ka. And this is something guys with the self-care. Alagaan mo yung sarili mo. The more na inaalagaan mo yung sarili mo, the more kang, kumbaga, gumaganda yung outcome or kumbaga, nakaka-attract ka ng positivities. No? And this is something, trust the timing. Kailangan mo magtiwala in God perfect time. No? Kailangan mo magtiwala na lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, may purpose ang ating Panginoon. Let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. And there's a shape shifter of mimicking. Ibig sabihin dito guys na meron talaga nagbabalat kayo, meron talaga nagpapanggap, no, pagdating sa relasyon, pagdating sa inyong um, inyong paligid, no? Kumbaga na makakasira ng relasyon nyo, mag-ingat kayo. And there's a love sign na talagang mahal nyo ang isa't isa. And this is something cheating, no? Meron talaga ditong hindi totoo at sinungaling sa inyong dalawa. No, meron dito talagang hindi sinasabi ang, ang uh, bagay-bagay, no? Baka magkaroon ka ng trust issue.
So, there's something, guys, no? Kaya siguro niya to tinatago kasi ayaw niya masaktan ka, no? Dahil may mga sinabi ata yung family nito against sa'yo na maaaring, kumbaga, magdulot, no, na para magalit ka, para uh, meron kang kimkiming galit, no? So, let's see what is Archangel Michael messages. And God is in charge, no? Nandito ang Panginoon, no? Ginagabay at pinoproteksyonan kayo. And this is something right about your thought and feelings, no? Tama ang hinala mo, tama ang pangamba mo. Lahat ng mga conclusion mo ay talagang nagtutugma, no? What is the Romance Angels? Romance Angel represents a true love, no? Talagang mahal nyo ang isa't isa, no? This is something a romance for a lifetime partner. And there's an it's safe for you to love, no? Safe ka naman daw pag nagmamahal ka, no? Kumbaga papalawigin, mas lalakasin at mas lalo pa kayong pagyayabungin ng pagmamahal niyo sa isa't isa. For the angel's answer represent what? You're ready. Maghanda ka lang. No? Maging handa ka lang sa lahat ng posibilidad na mangyayari sa buhay nyo. And of course, this is something helpful people, na maraming taong tutulungan ka, maraming mga taong tutulong sa'yo, and this is something get more information. Marami kang bagay na dapat pang malaman. Marami ka pang matutuklasan sa sarili mo, sa relasyon nyo, sa buhay mo. About your chakra messages represent what? With the angel spirit, complacency. No, wag mong hayaan mapaglipasan ka ng sitwasyon. Kailangan hanggat ngayon pa lang mahalin mo na, tanggapin mo na. Kumbaga, enjoyin mo yung nangyayari sa'yo sa ngayon. And there's a growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion ngayon. And there's a renewal, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng panibagong simula at panibagong eksena, no? Maghahantong to ng panibagong mula. There's a something, guys, with a brand new you. What is additional messages with an angel spirit? And there's something, guys, with a fear. Alisin mo yung takot at pangamba mo dito. Isa sa nagiging balakid to. Kaya hindi nagtutuloy-tuloy yung magandang kapalaran sa'yo. And there's a failure. Na marami tayong pagkakamali. It's the best way to learn. No, marami kang bagay na kailangan mong pakakatandaan at bagay na dapat mong matutunan. What is the additional messages? You're not for everyone, no? Sinasabi dito, guys, na mayroon kang kakaiba, mayroon kang, kumbaga, weirdo na type, but, kumbaga, kailangan mong um, tanggapin sa sarili mo na ganun ka talaga. No, hindi mo kailangan i-please yung sarili mo sa mga taong hindi ka tanggap, sa mga taong hindi nila gusto yung ginagawa mo, no? Hindi mo kailangan baguhin yung sarili mo para lang sa kanila. And of course, guys, there's a something portal. No, there's a, doors are opening. No, maraming opportunities pang darating sa'yo. At there's a lot of um, rewards, no? Na maaaring makuha mo, matamo mo lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Kailangan mo lang magdesisyon na hindi ka na magpapa-apekto sa mga taong inggitera at mga taong ambisyosa. And there's a daydream with your imagination. Mas palawigin mo ang sarili mo na makapag-create ka ng something meaningful, something um, na makakatulong sa iyong buhay, sa iyong relasyon. And there's a prosperity, premonition na mayroon kang uh, pangitain na nakita mo na yung magiging outcome, no? Kumbaga nakita mo na yung magiging uh, mangyayari sa buhay nyo, sa relasyon nyo. Kumbaga kailangan mo lang tong maging guide, no? Para tuparin <coughs> At para maging matagumpay sa buhay. For Archangel um, Raphael messages, sorry guys. <coughs> Excuse me. And laughter is the best medicine. So, kailangan nyo maging masaya sa ginagawa nyo, enjoyin mo yung ginagawa mo dahil walang ibang, um, kumbaga, susi at walang ibang um, solusyon dyan at walang ibang gamot dyan kundi ang maging masaya. And there's a flower, there's a something blossoming na magiging malago, magiging masaya, magiging maganda na ang iyong buhay. And there's a body work. Sa kailangan mo ng exercise, massage, or something na makakatulong to enhance your stress. What is additional messages for the energy and actions, no? Kailangan yung kumilos, gumalaw. And there's an all tied up. Kailangan mo nang kumawala dyan sa mundo ng punong-puno ng toxicities. Sa mundong punong-puno ng kasinungalingan. And this is something, first, uh, fifth chakra, Archangel Gabriel by intuition. Binibigyan ka ng something, uh, katalinuhan para mo, para malaman mo yung mga bagay na kailangan mong gawin. Sa madaling salita, makinig ka sa inner voice mo. What is additional messages for Moonsology? Surrender to the divine. No, kailangan mo pakalaw, pakawalan, no, kailangan mong ibigay sa ating Poong Maykapal lahat ng mga bagay na nagbibigay ng balakid at nagbibigay ng problema sa isip mo. Kailangan mo i-surrender to kasi hindi mo magagawa yung mga bagay na dapat mong gawin kung merong humahadlang sa utak at isip mo. And there's a communicate clearly. And communication is the key. So, kailangan mo makipag-communicate ng maayos at wasto at tama. And the answer you need is coming. No, lahat ng mga katanungan, kasagutan dito ay maaaring dumating na. So let's see what is an Jesus loving quote said. Heal the sick that they're in and say unto them, the King of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon lahat ng mga sugat, lahat ng mga pinagdaanan mong sakit, dahil gusto niya muna makita mo ang totoong kahulugan ng buhay. No, hindi lahat magiging perfect, hindi lahat magiging, kumbaga, papabor sa'yo. Kailangan mo lang talaga tanggapin na may mga bagay lang talaga na hindi ka magugustuhan o hindi ka tanggap-tanggap. Ganun talaga ang mundo. Punong-puno ng mga mapanghusga, no? Dahil may mga tao talaga na hindi magiging masaya kapag masaya ang ibang tao para sa'yo, no? Ganun talaga. What is an angel's number represent what? There, there's a twenty-one twenty-one with the energy levels. And of course, sinasabi dito, day you're waiting for will come. Maintain discipline, you're getting closer to the end goal. There's no need to overextend yourself. Guard your energy to remain focused. It will pay off. It's a climb, not elevator ride, trusting you. So, say, magtiwala ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan patunayan sarili mo sa iba. Kailangan patunayan mo sa sarili mo sa sarili mo na makukuha mo at matutupad mo ang, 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 um, ang pangarap mo, no? There's a something opposite sex dito. No, meron ditong um, same sex, may opposite sex na maaring kumbaga kaya hindi rin siguro katanggap ng pamilya dahil um, parehas kayo ng gender, no? There's a something na may uh, there's a something guys na uh, may um, gender preferences dito na maaring talagang yun ang nagiging problema. Pero kumbaga Sa mundong ginagalawan natin, modern na yung ganyan. Kaya kailangan maging katanggap-tanggap na sa kanila yung mga bagay na nakikita nila, no? Kasi si God nga minamahal lahat ng mga bagay-bagay, tinatanggap nga yung lahat ng bagay-bagay. Ikaw pa kaya na sinilang niya at ginawa niya, 'di ba? At nilikha niya lamang. What is the messages of life represent what? Progress. Na unti-unti nang magbabago, unti-unti nang uh, magkakaroon ng mga changes sa buhay mo. Each day as I recognize the divine with me, I progress further along the path of my spirit. Today, I respect my needs, observe what happened within, and do my best and maintain my positive attitudes. I have faith in my inner strength and capabilities. I grow and improve every day. Today, God opinion me is the only opinion that matters. So see, um, ngayon wala ka ng um, pinakikinggan na, na nino man. No, kung alam mo tong tao na to, it's very negative and of course, there is something crab mentality. Kumbaga, hindi mo tinatanggap ang kanyang opinion, no? Kumbaga, ayaw mo ng distraction, ayaw mo ng taong sisira ng plano mo, no? Kailangan mo magtiwala sa sarili mo. So guys, this is um sa special gabay for the month of March eighteen hanggang March twenty-four for the sign up. For the sign of For the sign of Capricorn. So Capricorn, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!